Magandang araw mga katalak at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito ay ating pag-uusapan, kung makikita nyo sa pamagat ng ating video ay may nanalo na or winner na dito sa Miss Grand International. Ating pag-uusapan ano ba yung bansa na posibleng mag-uwi ng corona para sa Miss Grand 2024. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So mga katalak, ito pa rin ay continuation dito sa ating pinag-uusapan kasi nakatutok tayo dito sa mga kaganapan at samot-saring issue sa Miss Grand International. And in this video ay ating pag-uusapan pa rin itong posibleng winner dito sa Miss Grand at malalaman nyo ngayon kung bakit itong bansang ito ang posibleng mag-uwi ng corona. So ang number 1 dito is itong Indonesia. At bakit Indonesia? Kasi nga isa sa mga pinakamalaking sponsor dito sa Miss Grand 2024 ay isang Indonesian. Kung kaya nga doon sa Miss Cosmo, ang nanalo doon ay isang Indonesian dahil business partner daw di umano ng CEO ng Miss Cosmo ay isang Indonesian. So kumbaga is nabili na ang corona. And same case rin dito sa Miss Grand International na kung saan isa sa mga pinakamalaking investor nila ay isang Indonesian national. So basically may posibilidad na sila ang mag-uwi ng corona at hindi naman lingid sa ating kaalaman na si Indonesia ay isa sa mga maingay online na mag-uwi ng corona para sa Miss Grand 2024. At yung pangalawa dito mga katalak is itong si India. Kasi ngayon atin palang napag-alaman base dito sa mga usap-usapan sa social media ay itong current na Miss Grand 2023 na si Peru ay hindi daw gaano malakas bumenta dito ng mga produkto sa Miss Grand International. So kinakailangan na ang susunod na mananalo ay malaki yung populasyon ng bansa kung saan siya ay nire-represent, which is pasok at fit dito nga itong si Miss India. Okay, so ngayon ang base rin doon sa sinabi at pronouncement ni Mr. Nawat ay yung susunod daw na mananalo is yung bansa daw na kung saan malakas ang suporta sa kanilang kandidata. Kasi nga ang pinaka-importante dito ay 80% ng Miss Grand is hindi naman competition kundi business. Okay, talagang ginawa ng negosyo ito mga katalak. Unlike talaga dati na ang mga beauty pageant ay lang competition at celebration ng mga kababaihan. But ngayon is talagang ginawa lang talagang negosyo mga katalak. Okay? So ano ang iyong masasabi dito na may winner na daw dito sa Miss Grand 2024? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.